Kaugnay pa rin mga kabombo ng usapin tungkol sa Independent Commission na nagsasagawa ng investigasyon sa mga flood control anomalies, ang paggamit ng teknolohiya sa pagsusuri ng mga questionableng flood control projects ay tinitignan na ho na isa sa mga posibleng gamitin ng naturang lupon. Habang itong mag-asawang Discaya umaasa pa rin na papaboran daw ng independent body ang pagiging nilang state witness dahil sa kanilang mga naging pagharap. Yan at iba pang mga balita mula kay Bombo Isa Cotoner.
Tinitignan na ng Independent Commission for Infrastructure ang paggamit ng teknolohiya sa pagsusuri o pag-evaluate ng mga tinutukoy na ghost o questionableng flood control projects sa bansa. Ayon kay ICI spokesperson Brian Keith Hosaka, pagkatapos kasi ng technical o field investigation ng komisyon, kailangan na itong suriin sa pamamagitan ng mismong pagpunta sa site o ang paggamit ng makabagong teknolohiya. Matatanda ang inihayag ng komisyon na ang 421 ghost flood control projects na batay sa ulat ng DPWH, Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police at Department of Economy, Planning and Development o DepDev ay sinisiyasat na rin ng komisyon upang kung mapatunayan na may anomalya sa proyekto ay masama bilang ebidensya sa mga kaso na kanilang inirerekomenda sa Office of the Ombudsman. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni ICI spokesperson Brian Keith Hosaka.
So any update on this? Mayroon na po ba tayong any development dito?
Ayan, maganda na tanong ninyo yan, no? Kasi gaya nga ng sinasabi ni General Azurin nung Monday, nung nag-oath siya, and after that during our press conference, the next step would be doing technical evaluation. And one of those is either you go directly to the site or we are exploring technology to do that. I cannot just tell you right now how we will do that, but we are exploring that and we are excited about that option.
Samantala, malinaw na ang hindi pakikipag-cooperate na ng mag-asawang Discaya ay nag-ugat dahil umasa ang kampo nila na ang Independent Commission for Infrastructure ay papaboran sila sa pagiging state witness dahil na rin sa pagharap nila sa mga pagdinig ng ICI. Iginiit ni Hosaka na bagaman kasama sa mandato nila bilang Independent Commission ang pagrekomenda ng posibleng state witness, hanggang ngayon ay wala pa sila sa puntong ito dahil patuloy pa rin ang pangangalap nila ng impormasyon at mga ebidensya. Hindi magiging kawalan ng mga Discaya sa nagpapatuloy na investigasyon ng komisyon. Ayon yan sa tagapagsalita ng Independent Commission for Infrastructure. Kaya tiniyak nila na tuloy-tuloy pa rin ang pagsisiyasat ng ICI sa issue ng flood control projects. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Independent Commission for Infrastructure spokesperson Attorney Brian Keith Hosaka.
Sabi ko nga sa isang, I was asked about that. Right now, wala pa ho sa in a way, sa within the horizon ng ICI. Kasi sa ngayon po, eh, kailangan po namin muna tignan lahat ng mga facts, evidence, or even ng mga testimony ng mga tao. Dahil meron po tayong mga guidelines dyan, eh, di ba? Sa WPP protect application. And one of those would be not the most guilty. Isa yung mga yun eh. No? So, titingnan natin lahat ng mga elementong yan and we want to make sure if and when there is a necessity na kailangan namin mag-recommend ng state witness, we have to be sure that we will be following those rules. Wala pa nga kami, di ba? Sa gaya nga ng nasabi ko, it's too early to tell. Kasi kailangan natin makuha muna yung buong picture eh, bago tayo makarekomenda kung kailangan mag-recommend.
Tandaan noong unang pagharap ng mga Discaya sa Independent Commission for Infrastructure, ani ng kanilang abogado ay nag-tell all ang mag-asawa sa harapan ng komisyon. Ngunit ngayon o kahapon sa kanilang paghuling pagharap dito nga sa komisyon ay umatras na ang mag-asawa sa investigasyon at no show, no show na talaga sa mga susunod na pagdinig ng ICI. Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.